Hiniling ni Italians Ministro ng Ugnayang Panlabas Antonio Tajani sa Israel na igalang ang mga karapatan ng mga mamamayang Italian, kabilang ang mga mambabatas, na kasali sa isang pro-Gaza flotilla. Ang babala ay kasunod ng isang ataking drone ng Israel na may armas na pamatay sa isang barko ng flotilla sa tubig-tubig ng Tunisia. Ipinahayag ni Tajani na binabantayan ng Italy ang sitwasyon at nakipag-ugnayan diplomatikong sa mga otoridad ng Israel.
Inilunsad ni Israel noong Miyerkules ang isa pang serye ng mabigat na airstrike sa Yemen, kung saan maraming tao ang nasawi ilang araw lamang matapos gawin ng mga pinuno ng bansa ang isang drone attack sa isang paliparan sa Israel. Ang Security Council ng United Nations ay kinondena ang mapaminsalang pag-atake ng Israel sa kabisera ng Qatar, Doha, kahit na hindi binanggit ang Israel sa pahayag na pinagtibay ng lahat ng 15 miyembro, kabilang ang Estados Unidos.
Sa Africa Wandelgipfel, nangako ang mga pinuno na tataasan ang pamumuhunan sa renewable energy at bubuo ng koalisyon para sa mahahalagang mineral. Hiningi nila ang mas pinalakas na internasyonal na pondo para sa klima at isang reform na global financial architecture upang mapagaan ang utang. Ang pahayag ay magiging pundasyon ng nagkakaisang posisyon ng Afrika para sa COP30 negosasyon sa Nobyembre.
Ang Ethiopia ang nagbukas ng pinakamalaking dam ng hydroelectric sa Africa, ang 5 bilyong dolyar na Grand Renaissance Dam. Ang proyekto na naglalayong doblehin ang supply ng kuryente ng bansa ay ipinagdiwang bilang isang malaking tagumpay. Gayunpaman, nagdulot ito ng mga kontrobersya sa Egypt na tinawag ang dam na banta sa kanilang supply ng tubig sa Nile.
Ang mga obispo ng Global South ay nanawagan ng matindi sa mga lider ng ACES na sundin ang 1.5 degree na hangganan ng kasunduan sa Paris. Kinondena nila ang mga maling solusyon tulad ng berdeng kapitalismo at hinimok na ang mga mayayamang bansa ay bayaran ang kanilang ekolohikal na utang sa pamamagitan ng makatarungang pondo para sa klima para sa Global South, kung saan inuuna ang katarungan kaysa sa kita.